Dr. Vito, marami na pong natatakot magpatuli dahil po sa insidente na napanood po namin sa social media. Or ano po naman yung mga dapat namin gawin kapag yung aming pasyente natatakot magpatuli po talaga? Ilang beses na po itong hindi natuli at pabalik-balik na po ito. Ilang taon, natatakot po kaming mabuli. Natatakot kaming asarin yung aming anak, yung aming pasyente. Dahil nga po umiidad na, yung kanyang mga classmates natuli na. So ano yung mga dapat natin gawin? Number one, napaka-importanteng bigyan sila ng tamang edukasyon kung bakit po nila kailangan magsailalim sa procedure kagaya po ng circumcision or tuli. So number one po doon is yung personal hygiene. Mas maganda po kasi kung ating mamimaintain na malinis ang ating pangangatawan, lalong-lalo na yung area na yan. Number two, kapatid, is para ma-avoid natin or maiwasan natin yung mga sakit na maaaring idulot nito kung hindi po ito magagawa. At pangatlo na napaka-importante, nasa Bible po, di ba, na ito po'y tipan. So ito po ay napaka-importante po na ating ipapasa po sa ating mga anak upang po sila ay matuto din po na ito po talaga ay nasasaad. Pangalawa, kapatid, napaka-importante po nito, yung experience. So ang gagawin natin, ating ipaubaya po yan sa mga tatay. Ano po ba yung kanilang karanasan nung ginawa po ito yung procedure? Walang ibang magpapalakas ng loob ng inyong mga anak kundi ang mga tatay. At kung walang mga tatay, at kung sakali hindi available, doon tayo pumili sa mga ating mga kaibigan, sa mga tito, or close friends, or close friends po ng isang pasyente. Kukuha tayo ng mga positive experiences. Hindi tayo kukuha ng mga negative advice, yung mga natatakot or tinakot. Kasi po magdudulot po ito ng masamang epekto dun sa pasyente. Mas lalo pong di magpapatuli yan. Mas lalo po kayong mahihirapang mag-convince. So dapat dun tayo lalapit sa mga tao na may positibong kaisipan at positibong experience nang sa ganon mapalakas ang loob ng inyong mga anak. Pangatlo, kapatid, napaka-importante po na maging selective tayo pagdating po sa social media. For example, marami na pong natakot at nagtatanong dahil nga po may namatay sa isang procedure. So napaka-importante po na sa halip ipanood sa kanila ang mga negatibong balita na yan, atin pong ipapanood yung mga positibong balita. Mga doktor po nagbibigay ng libreng payo sa ating kalusugan or sa procedure pagdating po sa pagtutuli nang sa ganun po maiwasan po natin yung stigma or maling kaisipan pagdating sa procedure na to.
At pang-apat po, kapatid, napaka-importante din na pumili tayo ng ating pinagkakatiwalaang doktor. So si doktor po ba ay available? Ito po bang clinic na to ay gano'n na po katagal? At may mga ginawa na po bang procedure na base po sa tuli ay talaga may mga magandang feedback? Napaka-importante po kasi na ang bawat mamamayan, ang bawat Pilipino ay may isang doktor po na nangangalaga po sa kanila. Nang sa ganon, ma-encourage natin yung ating anak. "Anak, ito si doktor nagtuli sa akin. Siya din ang magtutuloy sa iyo." For example lang yun ha. O kaya, ito ang nagtuli sa iyong kuya, kaya siya din magtutuli po sa inyo. Napaka-importante kasi na may positive relationship ang isang doktor at isang pasyente. Nang sa ganon, habang ginagawa yung procedure, ay 100% po siyang hindi kinakabahan at malaki po ang tiwala. Ito po si Dr. Vito, ang inyong Mindorenyong manggagamot.